Bilang isang magulang ngayon, hindi na biro ang pag-aalaga ng mga bata, lalo na sa panahon ngayon, maraming mga bata na kahit pinalaki mo ng maayos at binigay ang mga pangangailangan nila, darating pa rin yung oras na minsan nababastos ka na kahit hindi ka masamang magulang. At ang katahimikan mong pinili ay hindi kahinaan. Pero ngayong nararamdaman mong tila nawawala na ang respeto sa iyo ng anak mong minahal, pinalaki at pinagpaguran, panahon na para tumindig. Hindi para makipag-away, hindi para sumbatan, kundi para ipaalala na ikaw ay isang magulang na dapat igalang, hindi isantabi. Narito ang 15 makapangyarihang turo na hindi lang basta payo, kundi gabay na may kabutihang hangarin para sa lahat ng magulang na tila nakakalimutan na ng kanilang anak. Ika-isa, huwag mong habulin ang walang gana sa'yo. Kung paulit-ulit ka nang nagpapakita ng malasakit at pag-unawa, ngunit tila wala na silang interes sa ugnayan ninyo, matutong umatras. Hindi ka isinilang para habulin ang taong wala ng halaga sa presensya mo. Minsan, ang pagtigil sa pagpupumilit ay mas malakas pa sa kahit anong pagsisigaw. Sa paglayo mo, mas may pagkakataon silang mapagtanto kung gaano kahalaga ang nawala sa kanila. Teka lang ha, may tanong ako. Naranasan mo na bang mamura o masigawan ng anak mo? Comment ka sa baba at ikwento mo naman. Kung gusto mo pa ng ganitong mga turo at kwento, i-like at mag-subscribe ka na para updated ka sa susunod. Ikalawang, manahimik pero matatag. Ang katahimikan ay hindi palaging kahinaan. Ito ay isang anyo ng matibay na prinsipyo. Sa halip na makipagsabayan sa matatalas na salita at galit, piliin mong manahimik ngunit buo ang paninindigan. Ipakita na hindi mo kailangang maging maingay para maramdaman ang iyong presensya at halaga. Sa katahimikan mo, mararamdaman nila ang bigat ng iyong damdamin at respeto sa sarili. Tatlo, itigil ang pagpapakabait kung ito'y inaabuso. Ang kabutihan ay dapat may hangganan. Hindi mo dapat hayaang yurakan ang pagkatao mo sa ngalan ng pagiging mabait na magulang. Kapag ang kabaitan mo ay kinikilala na bilang kahinaan, hindi na ito kabutihan kundi pagpapabaya sa sarili mong dignidad.
Panahon na para igalang mo rin ang sarili mong nararamdaman at bigyang halaga ang sariling kapakanan. 4. Huwag magmakaawa ng pagmamahal. Ang pagmamahal ay isang malayang damdamin. Hindi ito hinihingi, hindi ito ipinagmamakaawa. Kung ang anak mo ay tila nakakalimot na sa pagmamahal na dati nilang ipinapakita, hayaan mo. Ipakita mo na kaya mong magmahal nang hindi kailangang mamalimos ng atensyon, dahil ang dignidad ng isang magulang ay hindi nasusukat sa dami ng emosyonal na sakripisyo, kundi sa kakayahang manatiling buo kahit kulang ang pinapadamang pag-ibig. 5. Matutong tumayo mag-isa. Bilang magulang, oo't mahal mo sila. Pero hindi ibig sabihin nito ay kailangan mong isakripisyo ang sarili mong pagkatao para sa kanila habang buhay. May sarili kang layunin, pangarap at halaga na hiwalay sa pagiging ina o ama. Bumuo ka ng buhay kung saan ikaw mismo ay masaya, kontento at buo. Hindi dahil sa kanila, kundi sa sarili mong pagpupursige. Pang-anim, itigil ang pagbibigay kung wala ng pasasalamat. Hindi lahat ng pagbibigay ay tama, lalo na kung nauuwi na ito sa pag-abuso. Kapag ang anak mo ay natutong tumanggap nang hindi marunong magpasalamat, unti-unting nawawala ang diwa ng pagmamahalan at respeto. Hindi mo kailangang tigilan ang pagiging magulang, pero kailangan mong matutong limitahan ang pagbibigay kapag ito'y nagiging sanhi na ng kawalan ng pagpapahalaga. Ikapito, hindi lahat ng galit ay dapat patulan. May mga pagkakataon na masakit ang salita, mapanakit ang kilos, at nakakababa ng loob ang asal. Ngunit hindi mo kailangang makisawsaw sa galit. Bilang magulang, ikaw dapat ang unang ehemplo ng pag-unawa at pagtitimpi. Hindi kahinaan ang hindi lumaban. Ito'y lakas na kontrolado, dignidad na matibay. Ikawalo, itakda mo ang hangganan. Walang magulang ang nararapat bastusin. Mahal mo sila, pero hindi mo dapat hayaan na yurakan ang respeto sa iyo. Ituro sa gawa, hindi sa salita, na ikaw ay isang taong may halaga, na sa kabila ng lahat ng ibinigay mo, may karapatan kang igalang at hindi alipustahin. Ang disiplina ay hindi laging para sa bata. Minsan, kailangan mo rin itong gamitin sa sarili mong pagtatanggol. Ikawalo, itakda mo ang hangganan. Walang magulang ang nararapat bastusin. Mahal mo sila, pero hindi mo dapat hayaan na yurakan ang respeto sa iyo. Ituro sa gawa, hindi sa salita, na ikaw ay isang taong may halaga, na sa kabila ng lahat ng ibinigay mo, may karapatan kang igalang at hindi alipustahin. Ang disiplina ay hindi laging para sa bata. Minsan, kailangan mo rin itong gamitin sa sarili mong pagtatanggol. Ikasyam, Pumili ng panahon ng katahimikan. Hindi lahat ng bagay ay kailangang sagutin agad. May mga sitwasyong mas epektibo ang pananahimik, hindi bilang pag-iwas, kundi bilang paraan upang hayaang magmuni-muni ang kabilang panig. Ang katahimikan na may lalim ay kadalasang mas malakas kaysa mahabang paliwanag. Ipaalam sa kanila na hindi ka tahimik dahil mahina, kundi dahil pinipili mong hindi na mag-aksaya ng emosyon kung wala ng saysay. Ika-10. Huwag mong ilagay ang kaligayahan mo sa kanila lang. Ang pagmamahal sa anak ay likas, pero kapag sa kanila mo na lang ibinabase ang buong kaligayahan mo, nawawala ang balanse. Hindi mo kontrolado ang damdamin nila, pero kaya mong kontrolin ang sarili mong kasiyahan. Gumawa ng mundo kung saan ikaw rin ay masaya. Magkaroon ng sariling interes, kaibigan, at layunin. Hindi selfish ang magmahal sa sarili. Ito ay makatarungan. Pang-11, palayain mo ang sarili mo sa guilt. Hindi ka perpektong magulang at hindi kailanman magiging perpekto. Pero hindi rin ibig sabihin na lahat ng problema ay kasalanan mo. Ang sobrang pagdadala ng guilt ay unti-unting sumisira sa iyo. Patawarin mo ang sarili mo sa mga pagkukulang at tanggapin mo na kahit sa kabila ng lahat, ikaw ay may mabuting puso at mabubuting ginawa. Pang-12, ipakita mong kayang-kaya mong maging maligaya nang wala sila. Hindi ito pananakot, kundi paglalatag ng katotohanan. Kapag nakita nilang ikaw ay kayang lumigaya, kahit hindi sila laging nariyan, mas mauunawaan nila ang halaga mo. Sa iyong pagbangon at pagngiti sa gitna ng sakit, doon nila makikita ang tunay mong lakas na hindi kailanman nakadepende sa kanila lamang. Ika-13, itigil ang kakaisip kung ano ang mali mo. Normal lang na mag-reflect, pero kapag sobra, ito'y nakakasakal. Baka sa kakaisip mo sa pagkukulang mo, nakakalimutan mong may mga bagay kang ginawa ng tama. Ibalik mo ang tingin sa sarili mo. May mga sakripisyo kang ginawa, may mga aral kang itinuro, at may pagmamahal kang hindi matatawaran. Ika-14, hindi ka na obligado magpaliwanag. Palagi. May mga taong ayaw ka talagang unawain, kahit anong paliwanag mo. Hindi mo kailangang ipilit ang sarili mong katwiran sa pusong sarado. Kapag alam mong malinis ang konsensya mo, sapat na yon. Minsan, ang pananahimik ay mas malalim kaysa paliwanag na paulit-ulit na isinusuka pero hindi pinapakinggan. Ika-15, Tumayo ka, maglakad, mabuhay ka. Hindi pa huli ang lahat. Hindi ka ginawa para lang masaktan, manahimik at manghina habang buhay. Sa bawat paghinga mo, may bagong pag-asa. Sa bawat hakbang mo palayo sa sakit, mas lumalapit ka sa panibagong simula. Maging inspirasyon ka. Hindi dahil sa hinayaan mong apihin ka, kundi dahil pinili mong lumaban ng tahimik, tumayo ng marangal, at mabuhay ng may dignidad. Huling paalala, ang pagiging magulang ay isang sakripisyo, pero hindi ito dahilan para mawala ang iyong pagkatao. Kung sakaling bumalik ang anak mo, yakapin mo sila ng buong puso, pero huwag ka nang bumalik sa pagiging taong nakalimutan ang sariling halaga. Ginawa ko ito para sa mga anak ko. Kwento ng isang magulang na natutong tumindig. Ginawa ko ito, hindi dahil gusto kong magmukhang tama, kundi dahil ayokong tuluyang maliin ng mga anak ko ang pagturing sa isang magulang. Dati, tahimik lang ako. Pinipili kong umintindi kahit nasasaktan na. Kapag sumigaw sila, hinahayaan ko. Kapag lumalampas na sila sa respeto, pinapalampas ko. Inisip ko, baka pagod lang sila, baka stress, baka normal lang sa kabataan ang pagsagot at pagmamataas. Pero habang tumatagal, nakita kong unti-unti akong nawawala. Hindi na ako yung magulang na pinakikinggan. Naging invisible na ako sa sarili kong tahanan. Doon ko napagtanto, hindi ito pagmamahal. Hindi ito tamang pagpapalaki. Kaya tumindig ako. Hindi para makipagtalo, kundi para manindigan. Hindi para ipamukha ang lahat ng naibigay ko, kundi para ipaalala na ako ay isang magulang na may damdamin, may dignidad, at may pangarap ding makita silang lumaking may respeto. Sinimulan kong baguhin ang sarili ko. Tumigil akong maghabol. Tumigil akong magpaliwanag. Tumigil akong magmakaawa sa atensyon at pag-unawa. Natutunan kong mahalin muli ang sarili ko. Bumalik ako sa mga turo ng mga lolo't lola ko kung paanong ang tunay na pagmamahal ay may hangganan, may disiplina, at higit sa lahat, may paninindigan. At unti-unti, nakita ko ang pagbabago sa mga anak ko. Natutunan nilang humingi ng tawad. Natuto silang kumatok sa pinto bago pumasok. Natutunan nilang pakinggan ang pananahimik ko bilang isang mensahe na hindi ako galit, kundi nasasaktan. At mula sa mga simpleng pagbabagong yon, unti-unti rin nilang niyakap muli ang paggalang. Ngayon, hindi pa rin perpekto ang lahat. May araw pa ring may tampuhan, may tampo. Pero ramdam ko, sa puso nila, may takot na mawala ako. At doon ko nakita ang bunga ng aking paninindigan. Hindi galit ang nagturo sa kanila ng respeto, kundi ang katahimikang may dangal. Ang pagmamahal na marunong tumindig.
Ginawa ko ito para sa kanila, para sa kinabukasan nila, para matutunan nilang sa buhay, hindi lang dapat maging mabuti, dapat ding maging matatag dahil ako ang magulang nila at habang ako'y nabubuhay, hindi ko sila pababayaan. Pero hindi ko na rin hahayaang mawala ang sarili ko sa proseso ng pagpapalaki sa kanila. Itong mga turo na to ay turo ng aking mga lolo at lola. Dahil dito, ang mga anak ko ay bumuti ang ugali, nagkaroon sila ng respeto dahil nakita nila ang halimbawa ng tahimik pero matatag na paninindigan. Hindi kailangang saktan, sigawan o ipilit ang sarili para maitama ang mali. Sa tamang gabay, malasakit at prinsipyo, natututo rin silang magmahal at magpahalaga sa magulang. Natutunan din nila na ang pagmamahal ay hindi lang puro lambing, kundi may disiplina, hangganan at dangal. Habang pinipili kong manahimik sa bawat pagsubok, mas lumilinaw sa kanila ang halaga ng respeto. Habang pinipili kong tumindig sa dignidad, mas nauunawaan nila kung gaano kabigat ang papel ng pagiging magulang. Kaya sa mga magulang na parang napapagod na, alalahanin ninyo, minsan ang pinakatamang pagtuturo ay nasa paraan ng ating paninindigan. Patuloy kayong magmahal, pero huwag niyong kalimutang mahalin din ang sarili niyo. At kung sakaling magbago ang puso ng inyong mga anak, tanggapin sila ng may bukas na puso. Ngunit huwag niyong hayaang muling mabura ang inyong halaga. Grabe na talaga ang kabataan ngayon, no? Mapapaisip ka talaga minsan kung nasaan na yung mga panahong ang bata ay natutuwang maglaro sa labas, naglalaro ng tagu-taguan, tumbang preso, o kaya'y sumasama sa pamilya tuwing may handaan. Ngayon, maraming kabataan, bata pa lang, marunong nang magsigarilyo, uminom, at mas malala pa, may ilan nang nalululong sa masamang bisyo. Hindi rin malayo na pati paggalang, tila unti-unti nang nawawala. May mga kabataan na ngayon, marunong sumagot sa magulang, marunong magmataas, pero hindi marunong tumanggap ng pagkakamali. Para bang dahil may alam na sila sa internet, pakiramdam nila, sila na ang tama palagi. Social media na ang naging sandigan nila sa atensyon. Pag hindi nila nakuha ang gusto, magpo-post. Pag napagsabihan, magdadrama. Nasaan na yung kabataang marunong mahiya? Yung kabataang marunong umupo ng maayos, magmano, at magsabing po at opo. Pero alam mo, hindi pa huli ang lahat. Hindi lahat ng kabataan ay naliligaw. Marami pa rin ang mabubuti. Kailangan lang nila ng gabay, ng paalala, at higit sa lahat, ng magulang na hindi takot manindigan.
Kung ikaw ay magulang, huwag kang matakot sa salitang mahigpit. Mas mahirap ang salitang pagsisisi. Ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Pero dapat nating alalahanin, ang pag-asa, hinuhubog, hindi hinahayaan. I-share mo ang video o post na ito kung naniniwala kang may kabataan pa rin kayang magbago. Mag-comment ka kung may gusto kang sabihin sa anak mo o sa magulang mo. At kung ikaw ay isa sa mga magulang na lumalaban tahimik para sa kabutihan ng anak, like mo to. Para alam naming kasama ka naming tumatayo.